Yan si Junjun.
Good afternoon, guys. Ah, nandito kami sa pilahan na naman.
Good afternoon, guys. Po
Ah, itong kaibigan ko si yan, isang vlogger ito.
Melardo J R T V Vlog.
Ah, kaibigan, anong masasabi mo tungkol sa mga vlogger ngayon na pinagtatanggal sa Facebook ni Meta dahil sa ah, nag-endorse sila ng mga sugal sa online gambling?
Mga ano, mga sugal online.
Oh, anong masasabi mo doon?
Ang ano doon, yung bawal magsugal. Ah, bawal mag ano, mag
Mag-endorse ng mga online, mga, oh, sa mga sugal.
mga online. Kasi ano yan, masugal yun eh. Dapat yan, mag-endorse kayo, hindi sugal.
Yon, tama.
Para tumaas yung follower nyo kay Meta. Kasi si Meta naman, mahigpit si Meta.
Oh.
Bawal magmura, bawal bawal magpicture ng kung ano, ano, malakswa. Kasi si Meta naman, ano yan, magaling yung si Meta, mahigpit kasi yan. Huwag kayo mag panimura.
Oh, sayang yung mga vloggers ngayon, guys, na nine point seven million followers tsaka five point five million followers dinilit lang ni Meta kasi nga nag-endorse sila ng mga online gambling tulad ng casino.
Oo. Sino?
Yung mga iba pa nga oh, sugal, yung hindi pa na trace ni Meta, okay pa yan.
Mga sugal.
Pero yung mga online casino, online gambling kasi yan eh.
Ator kay scatter, yan. Sugal din yan, scatter.
Oh, yung scatter.
Ang dami ka, ang dami naluloko sa mga tao kasi yung scatter, nabubuwang yung panay, yung tao ngayon, panay scatter kasi ma- malaki daw kita. Oo nga, kikita nga kayo, kikita nga sila, pero wala, bandang huli, matatalo din.
Yun. Tama yung advice ng kaibigan natin. Oh, payo lang sa mga vlogger dyan ha. Nakikinig kayo.
Uh, yung mga payo natin, yung mga vlogger dyan, shoutout sa inyo lahat.
Oh.
Salamat sa mga kaibigan natin kay Junjun Karating, pati kay Jaime, Jaime din, Dito Jaime.
Lito.
Ah, ingat po lagi, get safe.
Eh, salamat.